Ayun nga guys, gumala na naman ang TeamGk. So ngayon, nandito na kami ngayon sa outer space. Ayan o, sa Aqua Planet. Ayan, sa planeta na kami ba? Ay, may kalbo rin ba dito sa ano? Pare, hindi kita tayo dito pare. Sus, ayos lang pare. Si Chabe, Chabe Chambe. At alam, thank you kay Ma'am and Sir. Thank you po for inviting us. <laughs> Ayan si Boss GK oh. Kuya GK.
Kita lang tayo dito sa ano, sa Aqua Planet.
Yan.
Mag-hi lang tayo sa video ko.
Woo! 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 Ayun guys, update namin kayo mamaya.
One, two, three.
Wow!
Ayan, isang picture. 1, 2, 3.
Vlogger ka kuya, no? Ay! <laughs> Miss, miss, miss! Wow!
First time po ba?
Second time, ay joke lang.
<laughs> Pang limang balik ko na rito eh.
Ako sa pasampo eh. Ganda! Wow!
Ganda!
Wow! Ganda ng sikat ng araw! Wow! Gumala na naman ng TeamGk. Nakaw! Ay! May kasama akong artista sa likod ko ay!
Ay, si Ate Angel.
Sos! At ayun oh! Yung asawa, ginawang videographer eh! <laughs> Grabe ba?
Alay,
Ala eh! Aba! Aba yun!
Papaikot natin sila.
Yun! Ay! Alatay! Ay, ayun! Ay! Sus! Grabe ba? Ang ganda. Ayan oh! Alatae! Grabe ba? Laki pala dire.
Ala, ang ganda!
Wow! Swim ka doon, nagang doon. Ha?
Live, live!
Live, live mo doon ah. Ayan oh. Ganda naman talaga dito. Wow. Alatay! Wow! Kita nyo yan? Wow! Yeah, boy! Ganda! So yun guys, papunta kami ngayon dito sa aming room.
Punta tayo sa loob.
Bakit sad ang beshi ko?
Alam niyo ba guys, na malungkot ako ngayon kasi nakapunta na naman ang TeamGk sa napakagandang resort dito sa Pampanga.
Nasa Disneyland tayo ngayon, Kuya Bol.
Naku, tapos sa likod ko may kasama akong artista dyan. Oh.
Yuhuu!
Tapos yung asawa niya, ginawa niya lang taga-bitbit ng bag. <laughs> Tapos yung videographer namin, may asawang tomboy. <laughs>
<laughs> Tomboy.
Guys, may papakita ako sa inyong surprise ah! Pizza Hut, mainit-init pa kayo. Pero hintayin nyo, punta kayo sa Aqua Planet kasi dito lang yan. Love you, mga. Yun na, yun na!
Ayan ang mga adventure.
Yun na, yun na, yun na, Avengers! Avengers! Darararararararan! Darararararan! Tan, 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 tan! Ayan na sila!
Angat.
Angas! Angas! Lumangoy sila! Ayan na, abangan pa natin yung iba, abangan pa natin yung iba. Kasi marami pang iba yan. Susunod sila dyan, abangan nyo. Abangan naman si Kuya Gigi. Ayan na, ayan na! Ayan na, ayan na! Ayan na! Ayan na, ayan na! Wow! Wow! Ayan na! Sa Violet! Say! Hey!
Sabi, hawak sabi. Sabi, adi. Saan, wala ng preno.
Hey! Sos, nawala ng preno. Dire-diretso, dire-diretso lang. Huwag kang hihinto, pare. Kami na susunod. Kami na.
Kami na.
Kami na susunod.
Tarantado ka. Sino mag-video sa atin?
Kami na susunod.
Tarantado talaga.
Wow! Wow! Grabe ba? Ayun, thank you so much po, Aqua Planet. <laughs> Dahil po sa araw na ito, masaya po kami. <laughs> Ayun po yung TeamGk. Ayan. <laughs>
Sam, Sam. Hoy, boom. Full.
Hey!
Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Yan, thank you, Aqua.
Sa Aqua Planet!
Thank you, Mandy.
Let's go!
<laughs> Love you.
Ngayon, tutulungan ko sila.
Roy! Love you.